Isang nakakagulat na balita ang kumalat ngayon sa mundo ng showbiz. Ang aktres na si LJ Reyes ay umamin na hindi niya matanggap ang pag-propose ni Paulo Avelino kay Kim Chiu. Narito ang buong detalye sa ulat. Sa kabila ng mga inaasahan ng marami, isang hindi inaasahang reaksyon mula kay LJ Reyes ang lumabas matapos ang balitang pag-propose ni Paulo Avelino kay Kim Chiu. Sa isang eksklusibong panayam, ibinahagi ni LJ Reyes ang kanyang nararamdaman tungkol sa biglaang pag-amin ni Paulo. Nakilala si Paulo Avelino at LJ Reyes bilang isa sa mga pinakamainit na magkasintahan sa industriya ng showbiz. Silang dalawa ay maraming pinagdaanan, at madalas na napapabalita ang kanilang matibay na pagsasama. Gayunpaman, matapos ang ilang taon ng kanilang relasyon, lumabas ang balitang si Paulo ay nag-propose kay Kim Chiu. Ayon sa mga ulat, ang proposal ay naganap sa isang intimate na setting kung saan present lamang ang mga malalapit na kaibigan at pamilya. Sa panayam, tahasang sinabi ni LJ Reyes na hindi niya matanggap ang nangyari. Aniya, "Hindi ko inaasahan ito. Akala ko ay kami na ang magkakatuluyan ni Paulo. Ngunit ngayon, parang gumuho ang mundo ko." Dagdag pa niya, ang proposal ay isang bagay na tila hindi niya mapaghandaan kahit pa sa tagal ng kanilang relasyon. Ang relasyon nina Paulo at LJ ay matagal nang pinagmamasdan ng publiko. Marami ang humanga sa kanilang pagiging pribado sa kabila ng kanilang kasikatan. Kaya't laking gulat ng lahat nang bigla na lamang lumabas ang balitang engagement ni Paulo kay Kim. Ayon kay LJ, ilang buwan na niyang napapansin ang pagbabago sa kilos ni Paulo, ngunit hindi niya inakalang ito ay magdudulot ng proposal para sa ibang babae. Si Kim Chiu naman ay tila nasa cloud nine sa mga oras na ito.
Ayon sa kanyang Instagram post, labis siyang nagpapasalamat at masayang-masaya sa bagong kabanata ng kanyang buhay kasama si Paulo. Ayon sa mga malapit kay Kim, hindi rin nila inaasahan ang proposal ngunit nakita nila ang saya at pagmamahal sa mga mata ni Kim. Sa isang maikling mensahe sa kanyang mga tagahanga, sinabi ni Kim na, "Ito ang pinakamasayang araw ng aking buhay. Hindi ko inakalang darating ito, pero ngayon ay handa akong harapin ang hinaharap kasama si Paulo." Samantala, maraming fans ang nagbigay ng suporta kay LJ Reyes sa social media. Ang ilan ay nagpahayag ng kanilang pagkadismaya at hinanakit para sa aktres, habang ang iba naman ay nagpahayag ng suporta para sa bagong relasyon nina Paulo at Kim. Marami rin ang nagtatanong kung paano nagsimula ang relasyon nina Paulo at Kim sa gitna ng relasyon ni Paulo kay LJ. Isa sa mga pinakamalapit na kaibigan ni LJ, si Camille Prats, ay nagpahayag din ng kanyang saloobin. "Sobrang nasasaktan kami para kay LJ. Alam namin kung gaano niya kamahal si Paulo, at hindi niya deserve ang ganitong klaseng sorpresa. Pero alam naming malalampasan niya ito." Sa kabila ng lahat, sinabi ni LJ Reyes na patuloy siyang magmamahal at susuporta kay Paulo bilang isang kaibigan. "Sa ngayon, kailangan ko lang ng oras para makapag-move on at tanggapin ang lahat ng ito," ani LJ. Ayon sa kanya, hindi madali ang proseso ngunit naniniwala siyang makakayanan niya ito sa tulong ng kanyang pamilya at mga kaibigan. "Mahal ko pa rin si Paulo, at alam kong mahalaga siya sa akin, pero kailangan ko rin mahalin ang sarili ko at magpatawad," dagdag pa ni LJ.